Good morning po. Sa umaga pong ito, ang topic po natin ay about topping o yung pagpuputol ng dulo ng ubas. Gaya po nito, ito po ay pinutol ko na. Bakit uh, pinuputol yung pinakadulo ng ubas? So, meron po ako ritong Brazilian hybrid. Ito po ay binili ko online sa Shopee. Nung dumating po yan ay ganito po kalaki. At ito po ay markot. Kaya mapapansin nyo na maliit yung kanyang trunks. Hindi po kagaya nito na ito po ay cuttings. Ayan po. Usually kapag markot ay walang ganito. Ito po ay cuttings. Ito po kagaya nito, cuttings. So paliwanag ko lang po, no. Uh, banggitin ko sa inyo yung parts ng puno ng grapes para doon sa mga hindi pa nakakaalam. Ito po ay main trunks. Ayan, trunks. At nung maliit pa ito, pinutol ko po ito dito. Nung maliit pa siya, pinutol ko siya, tapos mayroong lumabas na shoots. Parang ganito. Ito, kagaya nito. Ay, ito, ito, ito. Pinutol ko. Ito kasi, kagaya, ito mahaba to eh. Ganyan yan, pinutol ko kahapon. Pinutol ko at iniwan ko itong shoots. Itong shoots na yan, yan yung magiging uh, cordon. So, ganito yung nangyari dyan. Pinutol ko dito. At itong shoots ay pinatuloy ko. Ito na ngayon yon. Ito na yung cordon. Ang cordon po ang tawag dyan. At yung mga lalabas dito, yung mga shoots na lalabas na patutuloyin natin, yun naman po ang fruiting cane. Ito po ay meron ako ritong tatlong fruiting cane na pinatuloy. Isa, dalawa, tatlo. Actually, apat po yan. Nabansot lang maigi yung isa. Nabansot yung isa kaya pinutol ko. Ito nga rin, bansot po. So, ganun po talaga. Hindi po sabay-sabay na tutubo yung uh, fruiting cane. Meron pong dominant na fruiting cane. Yung mabilis ang development, mabilis lumaki. Ito yung mga nabansot. Kaya yung pong iba ay meron po silang ina-apply na na Dormex ba ang tawag doon? Dormex, para sabay-sabay po na tutubo yun dito. Ito kagaya niyan. Ayan, ah, ito ang buds. Nilalagay niya nila ng Dormex para tuloy-tuloy o sabay-sabay na tutubo itong fruiting cane. Anyway, back to topic ko. So ito po yung fruiting cane. So tumaas po siya ng ganito. Hanggang pagdating niya ng one meter ay pinutol ko na siya. Ito rin po, pinutol ko. one meter po kasi ang sukat nito. Magmula sa baba dito hanggang dito sa pinakataas, one meter po yan. Ang purpose po niyan, kung bakit ko pinutol, para hindi na magtuloy. O, para yung kanyang nutrients, yung uh, supply ng nutrients ng halaman nito ay magpo-focus dito. Dito sa nabansot na to na fruiting cane. At para lumaki din ito, itong cordon, itong mga fruiting cane din, para lumaki rin. Tapos tatanggalin natin yung mga side shoots na tumutubo. Kagaya nito. Tanggal yan. Para ang focus ng nutrients ay dito sa pagpapalaki ng kanyang fruiting cane. At dito, itong fruiting cane na nabansot na yan, hahabol yan. Tapos itong cordon ay lalaki naman kasi bago tayo makapag magpabunga o magpruning, kasi pupruning po natin ito para bumunga. Tatanggalin yan lahat ng dahon. Tapos mag-iiwan ng apat na buds. Pero bago yon, kailangan po itong fruiting cane na yan ay lalaki ng pencil size. At itong cordon na ito, kailangan ay pentel pen size. Ang laki nito. Yan, ganun po ang purpose nun. Kaya ako pinutol yung uh, pinaka dulo ng fruiting cane na to. Topping po ang tawag niyan. So itong mga side shoots na yan, uh, kapag nagkaroon na ng dalawa o isang dahon, pinuputol ko na po. Ito, kagaya po nito, tinatanggal ko na yan. Mga side shoots na yan, para hindi na umagaw pa ng nutrients. So yun lamang po. At salamat po sa panonood ng video ito. God bless.